Gumagawa ako ngayon ng salad na talbos ng kamote. Ito yung kinuha ko doon, yung namingwit kami ba? Ito yung kinuha ko na talbos ng kamote. Isasalad ko lang. Pero hindi ko siya lalagyan ng bagoong. Kamatis, sibuyas, at saka suka lang. Wala kasi akong kalamansi. Masarap sana ito kung kalamansi. Kaya lang wala akong kalamansi, kaya suka lang ilagay ko. Ah!
Pa!
Ah!
May kabaligya tinapay!
Ano ang tinapay?
Goodbye! Ano to?
Di sa tindahan? Sa tindahan? Kadali lang.
Ay, on.
Andito na ako, bumalik. May tindahan kasi ako kaya mayroong delivery ng tinapay. Kaya napahinto tayo ng ating video. Dito.
Ah!
Iwa tayo ng sibuyas para lagay dito sa ating salad. Kaya dito lang ako maghiwa. Mamaya pupunta na naman kami doon sa kung saan kami namingwit. Babalik na naman kami doon. Walang pasok kasi yung mga bata ngayon, holiday. Kaya babalik kami. Hinaan yung TV, hoy! Kyle! Hinaan yung TV. Naga, ano ko dire. Namiss ko itong salad na talbos ng kamote. Ay, may buhok pa. Basta hindi ako magtali ng buhok ko. Talagang yung ano ko, may buhok. Masarap din kasi kapag maraming sibuyas. So gusto ko talaga pag may sibuyas. Teka muna. <coughs> Ayan. Lagyan natin ng suka. Sarap sana ito pag kalamansi. Wala akong kalamansi. Hindi ako nakabili ng kalamansi. Ayan. Tama na yan. Diba? <laughs> Hindi makita yung mukha ko kaya ayusin natin. Ito na yung ating talbos ng kamote. Alam mo, masarap pa itong talbos ng kamote pag sinasalad. Lagyan siya ng pineapple. Yung pineapple chunk ba? Masarap. Katikim na ba kayo ng ganun? Yan. Masarap pag ganito. Yan.
Yeah. Sarap ito yung ulam. Ito na yung ating salad. Meron tayong nilagang itlog. Ayan. Sarap, diba? Ito na yung aking kakainin. Hindi ako magra-rice. Ayan. Sarap. Kuya Carl, kain ka pa?
Hindi na.
Hindi ka kakain? Kuya Carl, busy sa pagpanonood ng TV. Si Inday din.
No?
Labas. Yan. Kain tayo. Salad na talbos ng kamote. Tapos may nilaga tayo itlog. Sarap. Wala itong bagoong. Ano lang to, suka ang lagay ko. Saka asin. Hindi ko lagyan ng bagoong. Ito lang yung ating kakainin. Sarap. Tapos, itlog. Sarap. <laughs> Umaga ko kinakain itong mga dahon-dahon para matunaw siya. Kasi pag gabi ako kakain ng mga dahon-dahon, ay nako, asahan mo pagkating gabi niyan. Babangon talaga ako niyan. <laughs> Magsi-CR. Mahina na yung panunaw ko sa mga ganitong dahon. Kahit malunggay ang kakainin ko basta gabi, hindi na ako matutunawan. Isalin na mga ano, pipino.
Temple.
Wow, may pipinos. Ah, may pipino tayo. Ito na naman mamaya ang ating kakainin, pipino. Wow. Salamat, Nonoy, sa pipino. <laughs> Oh.
This a corn. You want corn?
May pitong manok.
You want yummy?
Ah.
No! This mine. Pakain na lang tayo mamaya. Ha? Dinner na lang tayo mamaya. Kasi buka pa ako.
Bye-bye. Nilagyan ko pala ng tubig itong ating karne para mailaga ko siya at para magmantika siya. Yung sarili niyang mantika, yun ang aking igigisa. Hindi na ako magmamantika dahil mataba na yung ating karne. Kaya hintayin ko na lang siya na magmamantika. Pero sa ganyan na may tubig, lalagain ko lang muna siya dahil medyo matigas. Hintayin ko lang siya na magmantika. Pag nagmantika siya, ilagay ko na yung bawang, sibuyas, saka kamatis. Saka luya. Mantika na yan. Kasi namasama ko na lahat. <laughs> Pareha lang din yun. Sabay-sabay na. Nagmantika na kasi siya. Yan, lalagay ko na.
Yan. Ano yan, igigisa. Lagyan ko pala ito ng kalabasa at saka talong. Yan o. Oh. Hindi ko na pala naipakita paglagay ko ng kalabasa at saka talong. Kasi nalubat yung aking cellphone. Kailangan ko pa siyang i-charge. Ayun na, na-charge ko muna. Naging 10% siya. Kaya, yan, kinuha ko naman ulit kasi ilalagay ko itong alugbati. Yan. Ano ngayon? Ah, Biyernes, tamang-tama. Biyernes, munggo, <laughs> o diba? Ewan ko ba bakit kaya yung iba tuwing Biyernes lang sila nagmumunggo. Ako? Ay nako, kahit Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes pa yan. Ay nako, nagmumunggo ako. Wala sa Biyernes, <laughs> Biyernes yan pag gusto ko magmunggo. <laughs> Pero ngayon, nataon lang talaga na Biyernes, munggo. <laughs> Ay nako, ganoon din ba kayo? <laughs> Yan. Yan. Sarap. Maskara kasi ito ng baboy itong aking nilalagay. Nakabili pala ako ng 1 kilong maskara. Hinati-hati ko yun ng tig 1/4, 1/4. Bali apat na balot-balot. Tapos, ayan, sinasahog-sahog ko lang talaga sa mga gulay ko. Kasi tipid-tipid tayo kasi mahal ngayon ang karne. Nasa 400 ang kilo ng karne ng baboy. Itong maskara, ang nabili ko ito is 280 ang bili ko maskara dito sa amin. Parang imported yata itong maskara na ito. Kaya mura siya. Yan. Tatakpan lang natin. Ang ganda ng aking takip. Oh, diba? Kasi yung takip nitong aking ano, maliit siya. Diba? Tatakpan ko lang tapos lutuin lang natin mga siguro 2 minutes hanggang maluto yung ating alugbati. Tapos, yan na, kakain na tayo.
Wala ka po. Hoy. Lang.
Masarado na ako sa mo nini. Okay na. Pwede na tayong kumain. Ito na yung ating munggo na may alugbati. Ayan, luto na. Ayan. Kaya kainan na. Luto na siya. Ayan. Kain na tayo.
Kain po tayo, guys. Ulam po namin ay ano guys, gulay na may karne at may kalabasa.